Kuya, piliin mo rin ang Pilipinas. Philippine Storytime, please. Nandito ako ngayon sa isang misteryosong lugar sa Quezon Province dahil merong mag-asawang pilit pinaghihiwalay ng kalikasan. Storytime! At dahil nga pinaghihiwalay sila, madami pang kakaibang nangyari na naging palaisipan sa mga nakatira dito. Kwento pa to ng mga ninuno nila. Nandito ako ngayon sa General Nakar sa Quezon Province at ito ang kwento ng Sulok Beach. Madalas tinatamaan ng bagyo ang Quezon Province. Madami nang nagbago at napinsala. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala ang kwento ng mag-asawang natabunan sa Sulok Beach. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, follow nyo na ako. Ang kwento, merong dalawang mag-asawa na tinututulan ng pag-iibigan. Sa galit ng panahon, ginawa raw silang bato. Pero hindi sila nagpaawat sa kanilang pagmamahalan. Pinarusahan daw sila ng tadhana at ginawa silang bato sa dalampasigan ng General Nakar. Ang sabi ng mga matatanda, nagsimula raw na magkadikit yung dalawang bato. Pero habang tumatagal, dahil sa galit ng Diyos ng karagatan, unti-unting pinaghihiwalay yung dalawang bato at lumalayo ang agot nila sa isa't isa. Pero hindi pa doon natatapos ang misteryo. Ang kwento ng mga lokal, may nagpapakita daw na kakaibang nilalang sa mag-asawang bato. Sabi ng iba, syokoy daw ang nagpapakita, pero meron din daw nakakita ng sirena. Pero ang tanong, nasan na ba ang mag-asawang bato? Kasama ko ngayon si Tatay Norvin ng General Nakar. Anong nangyari sa mag-asawang bato dito?
Ay ako nagtaka lang, nung bumaha, ay biglang nawala, natabunan. Kung bata pa ako, ay nandito na yung mag-asawang bato. Lumubog yun, nawala. Noong two thousand four, yung landslide.
Saan nakalagay yung bato dati?
Dito, ano sa may gilid ah. Ang sabi daw nila, may nakatira daw nga laman dagat, tulad ng sukoy.
Ano ba yung itsura ng mag-asawang bato dati?
Magkatambal sila, magkalapit. Narinig ko doon sa matatanda, para silang pinaparusahan.
Pero may mga kababalaghan bang nangyayari dito dahil sa mga bato na yan?
Ay una, nagpatayo din dati ng malaking poon, nawala.
Nawala.
Nawala. Mataas pa sa akin, laki. Sinisid pa nga namin dito, hinahanap, eh, hindi na namin nakita.
Nagtagumpay ang kalikasan. Noong two thousand four, nanalasa ang bagyong Yoyong sa Quezon Province. Nagkaroon ng matinding landslide at tuluyang natabunan ang mag-asawang bato. Illegal logging ang dahilan kung bakit nagkaroon ng landslide sa Quezon Province. Dahil naging gahaman ng tao, naghiganti ang kalikasan. Madaming nasawi nun at nagbago talaga ang itsura ng Quezon Province. Eventually, lumubog sa ilalim ng lupa ang mag-asawang bato. Hindi ko alam kung totoo yung kwento, pero ang sabi nila, nananatili pa rin magkasama ang mag-asawang bato sa ilalim ng lupa. Isa na siguro tong patunay na kahit anong mangyari, kahit pinaghihiwalay pa kayo ng makapangyarihan, basta matibay ang pag-ibig, mananaig pa din ang pagmamahalan.